Dito lang bago yung linis na yan. Ito.
Ang gagawin
So ito yung aircon nila, madam, nasira. Ay, yung saksakan. Nung nasira ito, madam, sinaksak nyo pa pa? Hindi na.
Hindi na ginamit.
Hindi na ginamit.
Kasi ganyan nga, natakot na baka masunog.
Okay.
Eh, pa naman, uso naman sunog-sunog dahil
Dito nyo po sinasaksak ito.
Oo, yan.
Dito.
grabe ang init ngayon.
Mainit ang panahon ngayon, oh.
Kaya nga natakot.
Ginagamitan nyo lang ng extension po. Bali, ano na lang. Kasi kapag ginagamitan kasi natin ang aircon ng ano, ng extension, lalo na yung mga ganitong ano, local lang. Maano kasi? Ayan, oh.
Yan, nasunog po yung extension sa saksak sa aircon.
Sunog. Sunog yung ano nila. Expose na lang natin ng ano dito, madam, ng wire, ng extension dito.
Aircon po.
Sa taas niya po.
Tapos iyan dito.
Ano ba yung sinasaksak niyo po dito maliban sa extension?
Yun lang.
Yun lang? Parang ano na lang. Kasi mahirap ng ano eh, nakakisami na kayo eh. May bubida na eh. Ano na lang. Mag-ano na lang kami ng wire dito. Expose na lang natin.
Magkukunik po kami dyan
O gagamit na lang tayo ng ano sa taas.
ng flexible.
Hindi. Yung ano.
Lagyan natin flexible tapos clamp. Magkukunik tayo.
Hindi, pangit yung flexible. Yung ano lang gamitin natin. Yung puti. Yan.
Mga ilang ano kaya na wire?
Isang metro. 1, 2, 3.
Number 12 po yung bilhin, oh. 1, 2, 3.
Ay, gura ko na ito.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Mga 8.
Meters?
8, 8. 16 po.
Saan natin?
Kasi 16 meters.
Saan padaan yung wire?
Kasi ano yun, dalawa. Dalawang line 1, line 2. O line neutral.
THHN.
Oo.
THHN wire po.
Daan dito.
Number 14. Saan ba't natin padaan, bro? Paganyan?
Ano, madam? Kayo na lang bibili pa o?
Oo, wala pa yung... Asan si Dade?
Paganyan natin?
Ah, wait lang ah.
O dito na.
Sabi ko, i-ano mo na to, itapon na. Maya.
Pag sa gilid?
Oh, dito na lang pala sa baba. Sa baba na lang natin ipadaan. Para hindi na sa taas.
Oo, dyan. Yan.
Dito na lang sa baba, no?
Pag ganyan.
Oo.
Para kunti lang.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 14. Sa baba na lang pala, madam. Idaan.
Para kunti lang ang pan, magastos na wire.
Oo. Sunog yung ano guys, yung extension ni madam.
Doon na natin po padaan sa baba po yung wire para kunti lang yung mabili yung wire po.
Yung
Pag na po namin.
opo, sa baba na lang po.
Para doon lang
Ito, alam niyo na ba yung sira?
Opo, yan, extension. Sira ato.
Ito, kasi hindi naman namatay.
Outlet nito.
Naamoy lang, sunog.
Opo.
Na-test nyo na to, na-test nyo na.
papalitan po sana yung kan po yung saksakan, hindi pwede yung extension yung sakan sa aircon po dahil doon po nagkaroon ng sunog.
Ididirekta ito.
Ito po. Malakas po ang voltahe ng aircon.
Wag na natin gamitan po ng extension. Parang mag-connect na kami doon sa outlet para hindi na disaksak.
May sarili siyang saksakan.
Gagamit tayo ng number 12 na wire. Mga dito na lang po sa baba, ano lang 1 2 3 4 5. Oh, 5 10 meters lang.
Ito, hindi ano to.
Papalitan na rin po 'yan. Yung AC plug niya.
Ano to, puputulin.
Opo, puputulin, papalitan na. May nabibili naman ganyan
Papalitan po.
Saan bumibili to?
sa hardware.
Gano'n sa Super 88 po. Marami po doon. Super 88. Doon sa doon sa may palengke.
Magkano yon?
Ewan ko lang magkano po yung mga kan lang po siguro mga 100 lang po kasi iba po saksakan niya, tatlo yung kan. Mayroon po siyang ground. Kasi po yung mga normal na plug-in, mura lang po mga 50, 30.
Pero kung gusto niyo po, pwede naman. Palitan na lang to. Tapos yung ano, kaya lang baka ano rin, delikado rin.
Puputok yun. Sa sobrang init pa naman ngayon.
Naglulos kasi yan eh.
Ba't nasunog?
Naglulos kasi yan.
Dito, no? Gloss dito, no?
Opo. Saka delikado yan pag gagamit kayo dito.
Paano pag dinirect mo, pag nasunog? Ulit.
Hindi na po kasi
Nakadirekta na po sa may saksakan niya.
Ito, isasaksak doon.
hindi gagawan ng gagawan ng ano po, saksakan dito.
Opo, gano'n nga po. Eh, lalagyan po namin ng extension dito doon.
Outlet.
Saksakan niya.
Dito na lang natin ilalagay sa ano, sa ibaba. Sa baba na lang namin ipadaan para hindi na kayo gagamit ng extension. Sa wall na lang namin idaan yung ano.
Kukunin niyo yung supply doon.
Opo, kukuha kami doon sa may outlet
Dito kami magkukunik po. Kuha pa ko ng dito.
para hindi na siya disaksak.
Sa loob.
Pero magagamit din yung saksakan na yan.
Opo, magagamit pa po yan, ma'am.
Basta Oo, pwede basta electric fan lang.
Hindi kaya mag-ano rin yun. Kasi magdudouble ng saksak.
O, kung mas maganda, hindi wag na kayong maggamit. Yung outlet dyan, pag nakasaksak yung aircon.
Hindi mo alam. Kung may ibang tao pumunta rito, saksak yan. Mabuti kung laging nandito ako.
Oo.
Hindi naman daw namatay yan.
Opo, hindi. Itong ano lang may problema. Hindi niya kinaya. Itong extension kasi ito, naglulos, madalas maglulos dito. Pag ito yung ginagamit, nag-i-spark. Kaya yun, umiinit siya.
Kasi nilista mo nga yung bibilin.
Ah, sige po.
Meg, bumili ka.
Nanahi ako. Ito si Nogi, oh.
Walang alam yan.
Lista. Tayo baga.
Nananahi ako nung dadalhin ni Gracia.
Paya mo ng papel.
Single wire to single wire THHN.
Oo.
Anong number? Number 12, number 14.
O PDX o ano na lang.
THHN yung single wire lang aja.
Oo nga. O yun na lang.
Bilis!
14 na lang dalawa.
O wala lang garod, PDH lang. Eh, nakatikit na wire na kan.
Oo, yung puti.
Puti. Number 14.
Oo. Saka outlet. Single outlet. Yung ilagay natin dito.
Saka plug. Plug din.
Dito na lang sa, oh,
Plug. Palitan natin.
picturean na lang. Picturean nyo na lang po ito. Kayo na pong bibili?
Di, mag-uutos lang ako, may gagawin ako.
Okay po.
Asan na?
Oh.
Ito, bili ka ng ganito, no? Halika.
Ano ang bibilhin?
Ganito, oh.
Number 10 lang.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 5, 6.
Plug. Plug to. Tawag dyan. Socket plug.
Oo.